Maraming paraan upang malibang tayo ng mga salita. Damhin ito sa pamamagitan ng panitikan, tulad ng kwento, nobela o tula. Tuklasin ang lantay nitong kakanyahan o hanapin ang kahulugan nito sa mga talinghaga. Maaari rin natin itong pagbalibaligtarin, paghalo-haluin, paghiwa-hiwalayin, o pagsunod-sunurin ayon sa hinihingi ng mapaglarong kaisipan. Sa Pinoy Krosword ko lamang natagpuan ang kaganapan nitong huli. Pinoy Krosword at iba pa. Para sa wika. Para sa bansa.